Duha ka mga lalaki nga patay nang nakaplagan sa mga Higayon sa Telisay City ug Cebu City. Si Alan Domingo sa report. Kini sa usa ka lalaking wala kinabuhi daplin sa Garsada sa Barangay Manipis. Adunay masaad pinusilan silan si ang ulo samtang gigapos ug packaging tape. Ang iyang makamot og gibudburan usab ug panapton ang ulo na ini. Adunay paskin sa tiilan diin adunay nakasulat nga huwag tularan una nagkarawa taho ang barangay sa lawas nga napalgan kaganihan ng ka adlaon. Sa akong pangagpas ato, sir, mag i siya. Pero sir, nagtuwa ka diha o gilabay rin ni Dela Cruz? Diha gina siya gipatay, ma'am, kay naamanggi ka ng balit nga nakitan. Dere sa hilit o awa aw nga dapit sa Purok Bambo, barangay Maripi sa Dakbayan sa Talisay, Napalgan, ang lawas sa biktima nga nagbuyod na din hing dapita. Nailhan na matod pa sa kapulisan ng biktima apan walang lang una kini nganli. Sa pasiunang imbisigasyon sa Talisay City Police, nakaangkon og multiple gunshot wounds ang biktima nga naa sa early 30s ang pangidaron. Diha na matod pa sa dapit. Gipatay ang biktima Sanglit, anglit. Doon ay sa pala ang narecover sa lugar. Ang um, possible motive nga uh, itong gitanaw kay based dito sa kuan kanang kanang based lang sa ato apang na receive karon uh, di nato dili na to ma na discount nga maybe ano uh, uh drug related wa pa ba tumbok nga person of interest ang kapulisan giklaro sab ni lieutenant colonel maramag nga dili summary execution ang nahitabo gipaniguro nila nga mailhan og mapapanubag ang responsable sa krimen we're on top of the investigation and uh, whoever is uh, responsible for this uh we will make him or them or her samtang laing pataing lawas sa usa ka lucky usab ang napalgan sa usa ka hiker sa sitio Antuwanga Barangay Kyoto Cebu City kag sa buntag adunay samad sa likod ang biktima nga wa pa mailhi paraan pagisusi sa kapolisan sa dakbayan sa Sugbo ang nahitabo Unidentified identified until now at opangi identify jud though atay gipakita ang mga pictures na asay mga identifying marks katung mga tattoo so kung kinsa tong maka-identify sa lawas para ma-determine nato kung kinsa ang tao. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.